Nadagdagan pa ang kaso ng mpox sa bansa.
Lalaki ang mga bagong kaso at pareho silang taga Metro Manila.
Ang dalawang bagong kaso ay nagkaroon ng skin-to-skin contact sa kanilang partners. Mahigit 20 araw bago nakaranas ng sintomas. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Dalawang panibagong kaso ng mpox ang naitala sa Pilipinas, kaya nasa tatlo na ang aktibong kaso ng nakahahawang sakit ngayong taon. Suma total, 12 kaso na ang naitala sa bansa mula noong 2022. Ayon sa Health Department, parehong Clade 2 ang bagong mga kaso na mas mild na uri ng mpox virus. At tumugma ang kanilang sintomas at kung paano nakuha ang sakit base sa ibinabala ng DOH.
Pag nagkaroon ng close and intimate skin-to-skin contact, ay talagang lilipat ang mpox virus.
Isang 37 anyo si case number 11 na taga Metro Manila na nagkasintomas noong August 20. Na-confine sa isang government hospital mula August 22 matapos niyang makunan ng skin sample. Residente rin ng NCR si case number 12, 32 anyos, nagkasintomas naman noong August 14. Nilagnat at nagkasugat ang ari. Pinauwi na rin siya dahil stable naman ang vitals. Hindi raw siya makahahawa ng ibang tao basta natatakpan ang mga sugat at hindi didikit sa iba ang balat. Umamin ang dalawang pasyente na sila ay nagkaroon ng malapit at matalik na skin-to-skin contact sa ibang tao bago lumitaw ang kanilang simptomas. Ayon sa DOH, patuloy ang contact tracing para malaman kung may kaugnayan ang dalawang bagong kaso sa mga nauna nang naitala.
Inabisuhan na ho at alam na po ng ating mga local epidemiology and surveillance units sa ating mga local government units kung paano tatanungin. Kasi ang importante dyan sa mga epidemiologists, tama kayo, ay malaman meron ba itong kaugnayan doon sa case 10 or kung wala man kaugnayan, saan kaya maaaring nanggaling.
Sa mga nauunang naitalang kaso, ang mga case 1 hanggang case 9 ay recovered na mula pa noong 2023. Si case 10 ay naitala noong August 18 na isang 33 anyos na wala pang naitalang pagbiyahe sa labas ng Pilipinas. Paalala ng DOH sa publiko, huwag kabahan dahil iba naman ito sa COVID-19.
Paulit-ulit natin sinasabi, iba po ang mpox sa COVID-19. Ang mpox ay hindi po nakakalat sa hangin, nakakalat po ito balat sa balat. Kapag nagdikit po tayo sa balat, lalo na kung sa kayari sa pakikipagtalik, sa pagyakap or matagalang dikitan ng balat.
Ayon sa DOH, maaaring mag-jacket o mahabang manggas at iwasan na muna ang maikling palda at shorts. Makatutulong din ang face mask lalo kung nasa pampublikong lugar. Idineklarang isang global public health emergency ng World Health Organization ang mpox nitong August 14 matapos maitala ang mpox Clade 1b, ang mas malubha at nakamamatay na anyo ng naturang sakit sa Sweden at sa Thailand. Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.